Sa wakas, makakamit na rin natin yung pinakahihintay natin na visual dan palo dito sa ating aviary. So meron pala siyang mga kapatid na medyo maliit pa kasi foster parent natin ito yung uh, pinaglagyan natin dito. So kung makikita nyo, meron rin dyan na parang uh, green. Ayan, uh, itlog po yan ng Alps one. Dito ko po kasi nilagay yung itlog dito ng paresa natin ng back to back split dan palo natin na par blue. So dahil meron tayong uh, kaibon na nagtanong sa atin, so yung paresan niya daw ay lutino hen at green opaline cock. So tinatanong tayo kung maglalabas na ba daw yon ng uh, lutino opaline. So ang kasagutan natin dyan ay hindi. Kasi yung mga ino po ay hindi po yan uh, dominant. Kumbaga yung tawag natin sa kanila ay recessive. So hindi po siya lalabas kung isa lang po yung ino sa paresan. Para tayo makapagpalabas ng lutino opaline or lutino, kailangan yung uh, paresan natin ay both ino para naman makapagpalabas po tayo ng visual lutino o visual lutino opaline. Although yung mga lutino ay galing naman po sila sa green series at yung par blue ay galing naman po sila sa blue series. So katulad lang yan mga kaibon ng uh, dilute, pale palo, dan palo, bronze palo. So mga uh, recessive, kumbaga hindi po sila lalabas kung wala pong uh, karga yung both pair. So kailangan bawat parisa natin ay carrier po sa isang mutation. Katulad po ng lutino, so kailangan ino. So doon naman pala sa paresa ni sir na lutino hen at green opaline cock, so magiging six link naman yung magiging uh, anak nun. So kapag nag-visual opaline ay automatic six link hen. Kapag naman hindi po nag-visual ay automatic split opaline cock kasi yung mga hen ay hindi po yun na-split sa opaline. So kapag nag-cock, so automatic magiging split opaline. Automatic rin po yun na lalaki. So makapagpalabas lang si sir ng uh, visual lutino opaline dito po sa magiging anak. Kasi uh, yung mga anak nito ay lahat ino. Uh, visual kasi yung uh, isang paresan niya, yung hen, visual lutino. So yung magiging anak nun ay automatic rin naman na mga ino. So kahit magkakapatid, basta hindi po uh, same clutch, kahit pagpapares-paresin niya yon, okay lang naman kasi ginagawa ko rin naman yan dito sa mga ibon ko. Yung iba kasi natin na mag-ibon ay uh, ayaw ng inbreeding. So wala naman tanto dito po sa mga breeder natin kasi ginagawa rin naman natin na magpares po tayo ng inbreeding. So wala naman problema doon po sa nagiging inakay nila. So hindi ko lang ginagawa yung uh, magpares ako ng same clutch na magkapatid. Hindi ko yung ginagawa kasi ayun, uh, humihina po yung dugo. Pero kung magkaiba naman po ng clutch, okay lang naman. So dito nga sa mga painakay ni sir na mga ino ay pwede na siya mag-project ng Crimino Opaline. So hahanap lang siya ng uh, par blue na ino para po gamitin yon sa project ng Crimino Opaline.